Nakikita mo lahat ng damuhan na yan? Ah, tabasin mo na rin.
Ano?
Nakatira ka sa pamamahay ko, Santino, eating my food. Magkaroon ka naman ng konting pakinabang. <laughs> What the hell are you waiting for, kid? Move! Work, kid! I'm watching.
Yung mga banyera na yan, lipat mo dito sa kabila. Gawin mo na.
Hoy! Ginagawa mo dyan?
Naglilinis lang. Patapos na rin to.
Mang Erning!
Po.
Bakit mo naman pinasa kay Santino yung trabaho mo?
Eh, Amerika, si Sir Miguelito po nag-utos nito.
Ka pumayag.
Erika, tumutulong na naman ako sa gawaing bahay eh. Okay lang ako.
Nagpapaalila ka tapos ipagtatanggol mo pa yung kuya ko. Nag-iisip ka ba? Lahat na lang ng mali, babaliwalain mo?
Wala nga lang to.
Ay, ewan ko sa'yo.